Kaya pakaon ra ba nako, pre?
Pwede na nga kadaghan tubig.
Oo, pwede na sir, wala na ikuan sir. Pero pag mag-grow out ka sir,
Ha?
Dugangan pa no?
Kadungagan ni.
Kung
Kung Kabot og 6 inches pataas.
Mag-grow out na? Dungag yun.
Gamay. Gamay lang ba? Nya pag dagko mo jud kayo. Oh, sayang among ko mga gagmay, 1.5. Sayang man ilabay ko nako.
Oo.
Kuno na nako sayang makailabay mo tong ano ko nga ako na lang ning ihurot og kuan. Oh, nasuka pa gani oh. Pwede pa nilang kaon.
Musog gani.
Mo to nga ko nga ako na lang ni atag hurot sa ilaha kay sayang man gud og among ilabay. Bawal man pud isagol sa among gagmay gud.
Unya pa na siya pagbuhian.
Eh, kuan sa na siya, acclimatize.
Matay sa ni nga oras.
Sa oras no? Bago buyan.
Sus, pagbuhi.
Tama jud oh. Kung dito kayo ng pamilya, makita yun ninyo. Nana kay 3 inches sagol ani, gisagol gapin na lang lagi na mo tanan lagi. Kay sayang ang gud among labay. Bawal mo isagol sa among gagmay kay kaunon man nila sa among gagmay.
Mao sad.
Mo to, desisyon na lang ko nga. Oh, ha? Bago gani kayo lang area gani tama.
So ana ang nag-deliver guys. Ikaw na nag-deliver. So ato ning i-release niya atong pantat. So mao ni atong lingaw ron guys sa mga 1,500 pieces ni nga pantat guys. <laughs> Grabe. So more than enough ang space no sa pond. So pasa ta sa monster fish ug koi. Napatay reserve diri nga tab isa. So diri kay ato ning gikuan. So <laughs> nasa atong kuha ko nga mga swordtail guys. <laughs> So ilang purpose ana para mukaon og pito-pito mga lamok. Ayan. Ayan, so abangan. So nagra na atong filter guys. Release na to na niya.
Ano siguro? Pwede na.
Pwede na na oy. Ah. Oh, gunting nga.
Asa may guntingan?
Oh, paano oh, babo.
Dire?
So, releasing, release. Ayaw na nako na gunting na diretso diri oh. Ayaw sa boy eh. Sabig-sabligi sa tubig. Pasudlig tubig ginahinay. Para ma oh.
Yun. Ayan guys. <laughs> Na mag-releasing na ta. Release me, let me go. Dako kay lang mayanan, no? <laughs> Dako kay lang mayanan, no? Kuha na. Yun, no? Ayan. Uy na. Ah, grabe. Yung aron ko ani. 1,300 pieces.
Daghan
<laughs> Kan kayo. <laughs> Kalat gud ayo. <laughs> Oh. Ah, itom-itom gud ayon.
Ang dami.
Ay, ni dako kayo. Ano, dako kayo. So wala pa'y 20 days mag-sizing na ni siya, no. Dako ni isa oh. Ano, dako na kayo ni oh. <laughs> Guys.
Ano sobra ni? Dili ko magiging na oh.
Ah, ayos. So, yun, nagkalat-kalat na sila.
Kami patay ko diri nagkuan ana man yang mulihok man.
<laughs> Nagkalat-kalat na. Mao ba nanago? Ito ba nanago sa may kuan. So tanaw na to guys. So mao ni siya sa 2 inches, 1,000 pieces, around 1,300 to 400. Ani pa yung itsura. So tanaw na to after 20 days mangguot na ni diri. <laughs> Ang butiki ko nung sa mukha ko nagpantat. <laughs> Nabinyag ko ano ba insekto. <laughs> Hala. Hala. <laughs> Buang sa butiki oy. Gusto mo kaon butiki og kuan ano, pantat. <laughs>
<laughs> Kami yung tiki ang kuan.
Nag-feed ta, guys. So, busy kaon. <laughs> Busy kasi nagkaon. Kumakain. Nag-feed ta og PO1. Ayan, PO1. Ayan, guys. So, kuha na sila diri, guys, sa 4 days. So, ano itsura sa 1,300 pieces sa 12 feet by 12 feet na pond. <laughs> So, bago lang nagkaon. Kakakain lang, guys. Ayan yung update natin after 4 days since delivery ng ating African Hito fry. Ayan. Grabe, guys. So, kay mga on. <laughs> Ayos. After 4 days, ha, busog-lusog, hindi na ubos. Still food. Taglish Bisaya ta kay natay mga followers sa abroad na mga foreigner. Ayan. This is African catfish. So new project. <laughs> Ayan, yung isa, oh, dako na kayo ni isa, oh. So after a few days, mag-sizing na mi. I need to remove the bigs one. Kay ginakaon nila ang kuan, gagmay. Ayan, oh. See the size difference, oh. Kani, oh. Kana, oh, kana, oh, kana, oh. So we need to remove after a few days ng mga dagko, the bigs, the big guys, because they will eat the small ones. So meron tayong ano dito, guys, reserve. Yan. So yan. We will transfer here yung mga big size. The test fish. Yung swordtail, Kohako.
<laughs> Ayan sila oh. So we transfer the water galing dyan dito. Medyo too much water. <laughs> Too much water, habibi. Yan. So, ayan ang itsura guys ng ating 1,300 pieces fry catfish in a pond 12 by 12 feet. <laughs> Ayan, ayos. Ayos.